Answer!
Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila?
Sila po.
Kung natatakot sa'yo eh.
James,
Hindi naman po ako nananakot, uh, Your Honor.
Oh.
Hindi po kami nananakot kasi po tindahan niyo sa kanila.
Google Pay ka lang.
Hindi po ako nang Google Pay, Your Honor.
Eh ano ginagawa mo?
Wala po.
Nandiyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa?
Yes, Your, Your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat.
We are only asking you, not the others.
Hindi, ikaw lang. Ikaw lang tinatanong ko. Ikaw lang tinatanong.
Dadagan Balita News Update. Trending ngayon ang ikalawang pagdinig sa Senado ang kaso ng mag-asawang Ruiz sa nagrereklamong kasambahay na si Aling Elvie Vergara. Napasigaw sa galit si Senator Jinggoy Estrada matapos silang tanungin ni Senator Tulfo na sila ay isa sa ilalim sa lie detector test. Hindi makasagot-sagot ng diretsahan ang dalawa hanggang sa sila'y sinigawan ni Senator Jinggoy dahil sa kanilang pagmamatigas at tinuturuan pa nito ang mga senador sa kanilang gustong mangyari. Nagalit din si Dela Rosa sa pagmamaltrato sa kanilang kasambahay na humantong pa sa pagkabulag ang dalawang mga mata nito at pinagsasabihang ikulong sa Senado sa oras na sila ay magsisinungaling.
sabihan kita ha, you are under oath. Ha?
Opo.
Kapag nagsinungaling ka dito, pwede kita ipakulong dito sa baba, ha?
Opo, hindi po ako nagsis hindi po kami
Winarningan ko na yan,
Isa-cite
nagsisinungaling.
Senator Bato.
kita. Yes? Senator uh, Jinggoy?
Winarningan ko na yan noong nakaraang hearing.
Akala nyo hanggang warning lang kami. Ha? Pa- Papakulong ko kayo dyan sa baba. Kayo mag-asawa, hindi kayo makauwi. Yung husband, tanungin kita, Mister Pablo Ruiz, bakit ganun na lang kung uh, makatrato kayo ng inyong katulong? And you cannot deny that. Bulag, oh, bulag. Oh, wala nang vision. Gusto niyong ebidensya? Oh, yan ang ebidensya. Yung mata niya, bulag. So ngayon, magsinungaling pa kayo dito. Ano?
Your Honor, hindi naman kami nagsisinungaling po. Sinasabi, <clears throat> sinasabi, excuse, sinasabi ko lang po ang totoo.
Anong totoo?
Kasi po ako, ay noong two thousand twenty ay lagi ako bumiyahe ng pandemic ng pamimigay sa mga tao po.
Hindi, hindi ako nagtatanong dyan. Ang tinatanong ko, yung pagmamaltrato. One, two, three, four. O, isang biktima, tatlong uh, witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At konfirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Ba, ba, tatanong ko lang, bakit ganun ka violente yung, yung uh, ginagawa ninyo?
Your Honor, wala kami po dinideny po.
Ha? Sig- Siguruhin mo, kasi pwede kayo hindi makauwi sa inyo ngayon, ipapakontempt ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi na totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses. Andito pa yung biktima, bulag na bulag. Alangan naman, mabulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya, natural cause, na hindi sinaktan. Ang daming witness, oh. Ito mga katulong nyo dati na nakakita talaga sa paggawa ninyo ng uh, karumal-dumal na pananakit sa inyong uh, katulong.
Bakit? Bakit ganun na lang?
May ano, you may answer, you may consult with your lawyers.
O, Pablo Ruiz,
Ah, ikaw din ang magsasalita.
Ayun, Your Honor, totoo wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay L B po.
sinong ibang kasimahan, kasamahan na
Ay sila Patrick po at saka si G M po.
Patrick, J M, totoo kayo nanuntok kay L B?
Hindi po.
Ha? So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila?
Sila po.
Mister Chairman, J M, sino nag, nagturo sa'yo na mag-execute ka ng ganong klaseng affidavit?
Yung una po.
O, yung una.
Si Ate France po.
Ha?
Si Ate France po.
Sulat kamay mo, di ba?
Ate France.
Sulat kamay mo.
Opo.
Ate France, totoo ba na diniktahan mo siya kung anong gawin niya sa affidavit niya?
Your Honor, hindi po totoo siya po ang gumawa ng sarili niyang affidavit. Kasi siya po talaga ang sumuntok sa gilid ng mata ni Ate L V sa bandang kaliwa.
Subscribe ba ito, Mister Chairman? Yung unang affidavit niya?
Opo.
Me- Meron, meron tayong copy.
Ha? Sabi niya, diniktahan mo siya na para magsabi ng gano'n sa affidavit. Tapos ngayon, dinay mo.
Your Honor, nasa, nasa saktong edad po siya para diktahan. Siyempre kung ako man po, hindi rin ako magsunod kasi nasa edad na ako, ba't magpadikta ako sa tao?
Ano bang grado mo, J M?
Eh kung natatakot sa'yo eh.
Hindi naman po ako nananakot, uh, Your Honor.
Oh.
Hindi po kami nananakot kasi po tindahan niyo sa kanya.
Google Pay ka lang.
Hindi po ako nang-Google Pay, Your Honor.
Eh ano ginagawa mo?
Wala po.
Talaga, ha? Sige, mamaya. Mamaya.
So, so, yeah.
May, may hamon lang ako dito, Mister Chair, sandali, mabilis lang. Ah, nandyan yung mga abogado mo, di ba? Willing ka ba mag-submit sa isang polygraph test kayong dalawa? Kung nagsabi kayong totoo, hindi? Mga lawyer?
Payag ba kayo? Yung tanong ni Senator Tulfo, payag ba kayong ah, sumailalim sa isang polygraph test? Yes or no lang yon.
Kasi kung pumayag kayo, ngayon na mismo, bago mag five o'clock, magpapadala ko ng tao na rito.
Kasi, uh, for the information of Senator Tulfo, the National Bureau of Investigation Polygraph Division is about to arrive.
Hmm.
Ah, papunta na po sila at ah, ready na po sa poly.
Good. Okay.
We have directed the N B I to produce uh, their polygraph machine before this committee.
Okay.
You, you better ask your client to answer, not you.
Yes, Your, Your Honor, kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat,
We are only asking you, not the others.
Hindi, ik- ikaw lang. Ikaw lang tinatanong ko. Ikaw lang tinatanong.
Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo.
Kayong dalawa lang.
dapat po pare-parehas po kami.
Ay, hindi.
Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh.
Answer!
Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong kasi pare
Ano kinalaman nila? Ah, eh, ikaw lang tinatanong ni Senator Tulfo.
kasi po nagsisinungaling sila, sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan.
Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin, ikaw lang tinatanong ko. Sa- Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo na sila intindihin. Yes or no.
Hindi po, kap- dapat kapare magpare-parehas po.
Hindi. So, hindi. So, ayaw mo.
Opo.
Ikaw naman, Mister Ruiz, yes or no lang.
Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Kung ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na na po ang ano.
Pero alam niyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maaaring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaring ngang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa.
Let the records reflect that uh, spouses Ruiz are being advised by their counsel, counsels uh, right now.
Mister Chairman.
And, uh, ca- can you answer? Yung tanong ni Senator Tulfo, uh, Mister Ruiz.
Kung wala kayong tinatago, papayag kayo eh.
Your Honor, gano'n din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa nila.
Hindi, mamaya na nga yun sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
Pag pumayag po sila, papayag po kami.
Hin- Hindi nga eh, ma'am eh, ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina ata yung lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo. Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakanta ka natin ng Bayang Magiliw ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang.
Sige po.
Sige, good.
So upon advice of the counsel, Missus Ruiz is willing to undergo a polygraph test. Let ngayon po, let let the uh, committee secretary uh, initiate the polygraph test uh, upon termination of this hearing.
At parating N B I.
The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to do the to conduct the polygraph examination of Missus Miss, Missus France Ruiz. What about uh, Mister Pablo Ruiz?
Mister Ruiz, kasi nag-o si Missus Mag-oo ka na siguro.
Sige po.
Okay.
Para mapakinggan at mapanood ang mga mainit-init pang mga balita, huwag kalimutan i-follow ang page na ito para updated lagi sa mga kaganapan sa ating lipunan. Tatak Balita.